Dear D J Cory, pagbukad ko sang cellphone sang fiancé ko, nakita ko ang mga nude pictures niya. <laughs> Grabe. D J Cory, na-shock ako. Kay pagbukad ko sang cellphone niya, nakita ko ang mga nude pictures niya sa messenger niya. Itago lang ako sa ngalan nga Joyce. Natawo ako kag nag-eskwela sa isa ka banwa sa Negros. Didto ko nakilala si Marina. Classmate ko siya from elementary to high school. Nangin friends kami tungod uh, sa elementary kami, permi lang kami seatmates. The same thing happened sang nag-high school na kami. Para sa akon, si Marina is a trusted friend. Siya ang makonsider ko nga tawo nga lubos nga nakakilala sa akon. Pero kung balikan ko ang nagligad, madumduman ko that Marina saw me as a competition. Permi lang siya nagakompete sa akon sa tanan nga bagay. Kung looks ang paghambalan, hindi ko makonsider ang uh, kaugalingon ko nga mas gwapa pa sa iya or mas ma-appeal. Sa tuod lang, may mga insecurities man ako when it comes to my looks. Pero para kay Marina, mas gwapa ako sa iya. Gani kung mag-updanay kami, nagapang kolorete gid siya. Or nagabayo isang mas sexy para mas manotice siya. Ay, basi lamuno naman ko sang beauty mo, girl. Amo nang masami nga ginahambal niya sa akon. Pati height namon gina-compare niya pa. Nagasuksok gid siya sang shoes nga taas ang takon para makatupong siya kuno sa akon. Kung may something new ako, like bayo, accessories, gamit, o kung ano-ano pa da. She makes sure nga may ara man siya. Kag mas mahal, ha? Hmm. Conscious pa gid siya sa diet niya kay natambukan siya kuno sa kaugalingon niya compared sa akon. Which is not true kay daw parehas man lang ang amon nga panglawason. Kung may lalaki bi nga nagapanguliyag sa akon, ipamalita niya man na nga damo siya suitors. In other words, hindi magpapierde. K S P pa. Gusto niya permi nga ginadayaw. Gina-bribe niya pa mga classmates kag friends namon by giving gifts or by treating them sa snacks. Sa tuod lang, mas lamang siya sa akon pag-abot sa estado sa kabuhi kay may kwarta ang pamilya niya.
Pero may isa ka bagay sa akon ang hindi niya kaya tupungan. Ang grades ko. Mas permi taas ang akon general average sa iya. Ginapatutoran siya sang parents niya tungod may kwarta sila. Pero hindi man siya gihapon makaperde sa akon when it comes to academic excellence. Each time nga mabalaan niya nga mas taas ang average ko sa iya or position ko sa top ten, ginapabalo niya sa iban nga wala daw siya nakatuon maayo for the exam. Kag wala na siya kuno ginaseri wala niya kuno ginaseryoso ang academics niya like me. Mas gusto niya kuno i-enjoy ang iya high school life. Hindi ko maintindihan ngaa gusto niya makipag-compete sa akon when all I showed her was kindness. I treated her as a friend, not as competition. Wala siyang espesyal sa akon. Hindi kami manggaranon. Basta nabatyagan ko lang, basing sa attitude niya towards sa akon, nga may hisa siya. Ako naman, cool lang. Hindi ko gusto nga may kaaway. Takaan ko sang gamo. Gina-ignore ko na lang ang batasan niya or nagapasakay na lang ako. Ang concern ko lang sa mga panahon nga ato is ang kaugalingon ko lang kag ang handom ko. Kumbaga, I would rather compete with myself than compete with others. Toxic para sa ako nang ikumpara ang kaugalingon ko sa iban. May kanya-kanya kitang journey, strengths, strength, weaknesses, failures, and success, successes. Sang nakatapos ako sa high school, nag-decide ako nga mag-college sa isa ka university sa Bacolod. Nagkuha ako sang kurso nga I T o kon Information Technology. Sa Bacolod man nag-eskwela si Marina sa isa man kakilala pero medyo sosyal nga university. Ang iya kurso nga ginkuha is Hospitality Management. Tungod, isa lang kami ka banwa nga ginhalinan sa Negros. Gusto niya nga mag-upod kami sa dorm. Pero nagbalibad ako. Ang rason ko, sa paryente ako ma-board and lodging para libre lang. Pero sa tuod lang, naga-bed space ako lapit sa amon nga university. Nangin busy ako sa akon pag-eskwela gani mga once in two months lang kami nagakitaay. Kung mag-updanay kami, nagakaon kami sa gwa kag nagachika-chika. Syempre, as ex- expected, puro me, myself, and I ang chika niya. Like kung ano kadamong nagapangaluyag sa iya, mga sosyal nga lugar nga nakadtuan niya, mga sosyal nga food nga nakaon niya. Mga Mga shopping galore niya, et cetera. Siyempre ako smile lang. Insakto lang nga tango-tango sang ulo. Kinakamusta man ako, ginakamusta niya man ako kung may love life na ko kuno. Ginsabat ko siya nga wala ako suitor. And besides, busy ako sa studies ko. Isa ka adlaw may nagpalapit sa akon nga guy sa campus, nangilala. And uh, eventually, nangaluyag. Itago to siya sa ngalan nga Dan. Sikat siya sa school, crush ng campus. Gwapo, taas, bukod ang lawas, neat, hamot, kag nami mamayo. Third year college siya sang nagkilalahay kami. For uh, or one year na lang graduate na siya. Sa tuod lang daw model kag artistahon gid siya. So wala gid ko nag-expect nga sa kadamo sang gwapa sa campus, ako gid ang makakuha sang atensyon niya. Well, siguro tungod kay Dean's Lister ako, kilala sa mga students, orgs, kag permi naga-participate sa mga extracurricular activities. Sa tuod lang, isa man ako sa mga girls sa campus nga may crush sa iya. Gani, wala na ko nagpakipot pa. Sang ginhagad niya ko nga mag-date, nagpasugot ako. Kag ginsabat ko man siya. Tungod sa iya, mas na-inspire pa gid ako sa akon nga pag-eskwela. Nangin super seryoso kami sa amon nga relasyon, kag nagplano nga magpakasal as soon as makatapos kami sa pag-eskwela namon. Fast forward, since si Marina lang ang makonsider ko nga close friend sa Bacolod, ginpakilala ko siya kay Dan, ang fiancé ko. I thought mangin malipayon siya para sa akon. Instead, puro negative feedback lang ang nabatian ko halin sa iya. Nga kesyo playboy daw ang dating ni Dan. Nga may nakachika kuno sa iya nga damo siya girls nga ginadiskartehan bisan sa school nila. Nga happy-go-lucky kuno kaga wala ko sang maayo nga future sa iya. Basta hindi ko maisip sa mga tudlo ko mga malain nga comments niya about kay Dan. Of course, wala ako nag-agree sa iya. Kay for me, mas kilala ko si Dan. Nagahipos lang ako kag ginapalapos sa pihak nga dulunggan ang mga ginapanghambal niya. Pero deep inside, I know nahisa siya. Siguro tungod mas gwapo ang boyfriend ko compared sa mga suitors niya. Fast forward, nag-propose si Dan. Pero bago kami magpakasal, nag-decide kami nga mag-live-in anay. Ang plano namon, ma-work kami for a while, tipon kwarta, kag magpakasal. Siyempre, hindi basta-basta ang pag-umpisa sang pamilya. Pero sa paglakas ng panahon, daw hindi na klaro kung madayon pa gid man ang kasal namon. May nagbag-o man sa May na-notice ako nga do, may mga nagbag-o sa relasyon namo ni Dan. Hindi na siya amo na maalaga kag sweet. Kag permi lang siya nagakagabihan. Kung kis-a nagakaagahan pa. Rason niya permi ang trabaho niya. On the other hand, ginakulit man, man ako ni Marina nga wala pa daw ako ginpakaslan ni Dan. Basi may lain na siya kuno o kung nag-change mind na. Kag kung hindi pa ko na madayon ang amon kasal within a year, basi may malain nga matabo. Balan ko nga hindi matuod ang concern ni Marina nga ginapakita sa akon. Kundi mas nalipay pa siya nga makita ako nga miserable. Instead nga pamag-ano ng buot ko, daw ginadabukan niya pagid ako. Basta kadamo lang siya sa mga nega nga ginapanghambal about sa relasyon namo ni Dan. Sa ginapakita niya sa akon, may time nga ginapamangkot ko ang kaugalingon ko kung B F F gid man balang panulok niya sa akon. Feeling ko, ako lang yang naga- naga-treat sa iya bilang B F F ko. Tungod toxic na gid si Marina, nag-decide ako nga magdistansya anay sa iya. Wala na ko masyado nag-communicate. Sa tuod lang, daw nagtawhay ang kabuhi ko. Daw gingabutan ako sang tunok. Fast forward, isa ka Sabado sang nagalantaw kami T V ni Dan, gulpi lang siya nagtindog, kag nagdalagan pa kadto sa banyo. Gulpi lang kuno nagsakit ang tiyan niya. Nabilin ang iyang cellphone kag na-notice ko nga sunod-sunod ang tunog sang mensahe. Naintriga ako kung sino ang kaistorya niya, gani sekreto ko nga ginlantaw ini. Nashock ako sang nabalaan ko nga ang mga mensahe naghalin kay Marina. Dugay na gali sila nga naga-chat. Nagabayluhanay pa sa mga sweet words like I miss you, I love you. Sang ginbukad ko pagid ang mga old messages nila, nakita ko nga may mga pictures sila nga updanay. Nagakaon, naga-date kun diin-diin. Kag ari pa. May mga binastos pa ako nga pictures nga nakita. Like, nagapadala si Dan sa mga pictures niya kay Marina nga nagauba siya. As in nude. Nagatindog pang kinatawo niya. Si Marina nagapadala man sa mga sexy photos niya. Daw malumos ang dughan ko sa nakita ko. Nga nahimo nila ini sa akon. Hambal ko sa kaugalingon ko. Pero ang nagapihak gid sang tagipusuon ko, ang nakita ko nga video nila nga nagahalukanay sa isa ka resort. Topless si Dan, kag nakabikini si Marina. Kabastos pa sang mga hulag nila. Sa pinsar ko, amo ni gali ang nagakatabo kung maglisensya siya sa akon nga ma-out of town. Hindi gali work ang ginabisihan niya, kundi ang traidor nga babayi nga gin-consider ko as best friend.
Sang nagbalik na si Dan, nag-akto nga daw wala lang, nag-akto ako nga daw wala lang may nabalaan. Bisan deep inside daw malupok ng dughan ko. Pero sa paglakat sang oras, wala ko na mapunggan ang kaugalingon ko. My heart and mind were screaming for revenge. Hindi pwede nga tuntuhon lang ako. Hindi pwede nga tuntuhon lang nila ako sang amo sini kadali. Hindi pwede nga kadlawan lang nila ako behind my back. Nakibot si Dan sang gulpi ko lang siya gintaasan tingog kag ginsukmaan. Ginpamangkot ko siya ngaa nahimo niya nga magtraidor sa akon, sa best friend ko pa. Nag-akto siya nga daw inosente. Pero syempre, sino man bala nga kriminal ang maako? Dayon, di ba? Sa kaakig ko, ginsabwag ko sa guya niya ang nabilin nga gatas nga ginainom niya. Kag ginsaysay ko sa iyang tanan nga nakita ko sa cellphone niya. Gintawagan ko si Marina kag ginhambalan nga gusto ko nga magkitaay kami sang gabi nga ato mismo. Ginhulat siya namon ni Dan sa isa ka cafe. Sigurado ako nga may idea na si Marina kung anong agenda nga gusto ko siya nga makaistorya. Kag pag-abot niya, instead nga sa akon siya matu- matupad, kay Dan siya nagtupad. Ginuyatan niya pa ang kamot ni Dan, kag ang itsura niya, bitch mode. Daw typical gid kontrabida nga makita mo sa pelikula. Nagayuhom kag nagataas ang kilay. Daw gusto niya ipabalo sa akon nga she's, she's ready to go to war. Ginhambalan ko siya sang nabalaan ko about sa ila ni Dan samtang nagatulo ang luha ko. Pero wala ako sang may nakita bisan gamay nga trace sang pagkakibot or paghinulsol man lang sa itsura ni Marina. Instead, daw proud pa siya sa nahimo niya. Proud siya nga nalamangan niya ko. Hambal niya pa, "Girl, love is love. Di ba? Intindihan mo man na siguro. So we can't help it if we both fell in love. Sala ko na bala if mas gwapa ko ya mo. Look at you. Losyang ka na. So hindi ka matingala why Dan is choosing me over you. Kung ako simo, be happy na lang para sa amon, okay?" Si Marina lang ang naghambal sang amo sadto, while si Dan nagaduko lang. Ginsabat ko siya. "Love? Ginagaw mo lang siya sa akon, Marina. Ginagaw mo siya tungod balaan mo nga siya lang ang nagapalipay sa akon. Everything that makes me happy, you also want for yourself." Ginsabat niya ko. "Really, darling?
But have you asked yourself if happy pa si Dan sa imo? Oh my God, wake up! Reality check! He doesn't love you anymore. Sa kaakig ko, wala ko na mapunggan ang kaugalingon ko. Nagtindog ako kag gintampa ko siya sa guya. Dayon ginbasya ko sa bayo niya ang mainit-init nga kape nga ginainom ko. Nagtindog si Dan para punggan ako pero ginsipa ko siya sa tiyan. Oh. Pero, imagination ko lang gali ato. Kay sa tuod lang, all the time, samtang ginapamuka sa ako ni Marina kung paano nila ako gintraidor ni Dan. Daw nagbato ako sa ako napungkuan. Nagpalanugnaw ako. Hindi makahulag. Ang pinsar ko wala sa insakto nga lugar. Until Marina finally dropped the bomb. By the way, I'm pregnant. And Dan and I are getting married soon. Hindi ko na kaya nga mabatian pa ang masunod nga mga hambalon. Gani nagtindog ako kag dali-dali nga nagwa sa cafe. Timing man pagwa ko, nagulan pa todo. Nagalakat ako sa ulan nga nagahibi. Wala kabalo kung diin pakadto. Kag samtang nagalakat ako nga basa sa ulan, a part of me is still hoping nga tani ilagson ako ni Dan. Kag ipakita niya sa akon nga nakabugtaw na siya sa kabuangan niya. And that he has chosen me. Ako ang ginpili niya. Pero nakalabot na ako sa apartment namon nga wala sang Dan nga nagsunod sa akon. Ginmanghimos ko ang tanan nga mga bayo kag ginbutang sa sala. Nakatulog ako sa sobrang hilibion. Pagbugtaw ko, wala na mga gamit niya. Klaro that he had chosen Marina. Grabe ang impact sa akon sa natabo. Imagine being betrayed by your fiancé and by a person you consider you considered as your be- best friend. Na-depress ko. Labi na gid sang nabalaan ko nga nagpakasal na sila. Magarbo pa ang kasal nila. Nag-create ako sang fake account para ma-stalk ko sila kag mangin updated. Halos adlaw-adlaw may update si Marina sa Facebook niya about sa ila ni Dane. Ginabalandra niya sa bilog nga kalibutan how happy and lucky they both are. Mga trips nila abroad, ang balay kag salakyan nga ginbakal nila, which I know kwarta ni Marina ang gingamit kay manggaranon ang family niya.
Kag samtang ginalantaw ko sila, nagadugang nga nagadugang gid ang kaakig sa tagipusuon ko. Until I realized nga ang self ko man mismo ang ginapabudlayan ko. So I decided to move on with my life even I am still hurting so much. Nag-concentrate ako sa career ko and I also took care of myself. Nagpagwapa, nag-gym, nagpa-sexy. Pero hindi ko gihapon malipatan ang nahimo nila sa akon. Sa pinsar ko, hindi pwede nga tapak-tapakan lang nila ang pagkatawo ko. Hindi pwede nga mangin malipayon sila samtang ako, nga gintunto nila, nga wala man sang sala nga ginhimo sa ila. Nagakalumos sa kalain sang buot. Someday, makabalos gid ko. I never thought that day of judgment would come. Fast forward, nakibot ako sang nakabaton ako sang text from Dan. He asked me kung pwede daw kami makaistoryahanay. I agreed to meet him. To meet, to meet him. You know why? Because I saw it as, I saw it as an opportunity para makabalos. Nagpautwas sa akon si Dan. Didto ko na-realize that not everything you see on social media is real. Hambal niya, hindi na siya happy kay Marina. Kay samtang nagadugay sila, nagagwa ang matuod-tuod nga batasan sini. Pero may siya kuno ginanag, ginapakanubo sa atubang sang pamilya niya. Like, ginahikayan ang sweldo niya, pati ang itsura kag lawas niya. Nga daw tatay na siya kuno, nga hindi na siya maskulado, <laughs> buyunan pa. To the point nga ginhambal niya pa sa akon, nga naghinulsol gid siya nga si Marina ang ginpili niya kag hindi ako. Ginako niya nga nasilaw siya sa life nga pwede mahatag ni Marina sa iya. That nangin practical lang siya sa choice niya. Sa pinsar ko, bulayog kimo yung klase lalaki. Kaya niya ko ibaylo sa pilak. Siyempre, nagpretend ako nga naga-sympathize naga-sympathize sa iya. Pero deep inside, hasta gyapon sa langit ang kaakig nga nabatyagan ko para sa ila ni Marina. I pretended to comfort him. Kag ginhambalan ko pa siya nga may feelings ako sa iya. May feelings pa ako sa iya. Kag wala pa madula ang akon nga pagpalangga kay siyang first love ko. Ginkupaan niya ako nga nagahibi kag ginhalukan. Hambal niya, I still love you. By the way, tanan nga conversation namon, sekreto ko nga gin-record sa voice recorder sang cellphone ko. Nasundan pa sang pila ka beses ang pagkitaay namon ni Dan. Pero around that time, manuglakat na ako sa Dubai para magtrabaho sa isa ka I T company. Of course, wala kabalo si Dan nga manuglakat na ako abroad.
A day before I left for Dubai, ginhagad ko siya nga makitaay kami. And that, ready na ako nga ihatag sa iya liwat ang kaugalingon ko. Hambal ko mamotel kami. And so we did. Sang sa motel na kami, ginpainom ko siya sang madamo. Sang nahubog na siya, ginumpisahan ko ng plano ko. Hambal ko, "Sorry, Dad. Pero nag-abot gulpi ang akon bisita. Hindi ko comfy makipag-sex kung ara ang mens ko. You know, you know that, right? Kung gusto mo gid, eh, handjob na lang ka." So, gin-handjob ko si Dan. Sang naka-release na siya, natulugan siya dayon. Tungod man siguro sa, ka, sa kadamo sang nainom niya. Sang mahamuok na ang tulog niya, ginuba ko dayon ang tanan nga mga bayot niya. Dayon ginpicturan ko siya. Nadala sa picture ang kamot ko nga nagauyat ko na abi sa kinatawo niya. Sa kinatawo niya. As if nagahulid kami. Sa tuod lang, samtang ginahimo ko to, daw masuka ko. Kay wala na gid sang space si Dan sa dughan ko, kundi kaakig na lang gid. The next day, ginblock ko si Dan sa phone ko kag sa social media accounts ko. Kag sang ara na ako sa eroplano, ginpangita ko ang messenger ni Marina. Tapos ginpangmarkahan ko ang mga sensitibo nga pictures nga ginkuha ko kay Dan sa motel. Pati ang mga voice recording. Kundiin, nagapautwas siya sang kalain sang buot niya about marriage nila. Including ang part nga ginhambal niya nga nagahinulsol siya nga si Marina nang si Marina ang ginpili niya. And that nangin practical lang siya sa choice niya. And that he still loves me and wants me back. Then, ginpress ko ang send. Ginpasundan ko pa sang text nga, "Sawayan ang bana mo ay, galapta naman sang ramag niya." A few minutes later, nag-ring ang messenger ko, si Marina. Pagsabat ko, naga-hysterical siya. <laughs> Puro buyayaw ang nabatian ko. Hindi ko siya masyado maintindihan kay daw mabugto ng ugat niya sa kaakig. And all throughout, I never said a word. Ginkadlawan ko lang siya like an evil witch. Gusto ko pa tani pamatian ang iba niya nga hambalon, pero gin-remind na ako sang steward, sang uh, stewardess nga i-turn off na ang cellphone ko kay mo nag-take off na ang eroplano. Kag sabay sa pag-take off sang eroplano, ginbilin ko ang tanan nga kalain sang buot ko. For the first time in many years, nakabatyag ako sang inner peace.
Kag pag-abot ko sa Dubai, I started my life all over again. Free of all the anger, free of all the pain from the past. Now, I am happily married to an uh, Austral- Australian expat in Dubai and we have two kids. Wala na ako balita kay Marina and Dan. And frankly, I don't give a shit. Madamo nga salamat for patiently reading my long, long letter. Thank you, D J Cory. Love, Joyce.